Yun po, kumukuha sila ng gabi. Ganun po ang pagkuha ng gabi.
Gabi na purnada.
<laughs>
<laughs>
Ay, tatanim niyo po muna.
Mali pala yung sinabi ko sa vlog.
Mali pala, hindi pala kukunin, itatanim.
<laughs> Magtatanim po pala sila doon.
Mga nililinis, tataniman namin ng gabi.
Ah.
Reception. Gabi luya. Para po ba?
Ah.
Kunti
Strawberry.
Kaya nga po, eh.
yung hinog na hinog, ma'am, kasi binabanatan agad ng mga fruit fly eh.
Oo.
Hindi mo na mapatay sa pestisilyo yan, ma'am eh.
Opo. 'Pag po kasi may pest ah, ano na, may ano ba yun, tawag doon eh?
Kasi delikado, kakainin ng tao yan,
Opo, delikado.
Ah.
ma'am eh.
Hmm.
Hmm. Dapat to naka-greenhouse.
Mhm.
Eh wala naman tayong perang ganun.
<laughs>
<chuckles> Ang lawak 'no?
Lawak nga po, eh. 'Pag kunyari po namatay po yung mga yun, tutubo po silang kusa o tinatanim niyo po?
Tatanim mo muna naman po, ma'am.
Ah.
Mabilis lang magpatap, magpadami nito, ma'am. Problema nito, paano ka magpabunga?
Ay, pabunga.
Tsaka mag-maintain po. Ito, mga may maliliit.
Kasi po sa Baguio, mal napakalaki po ng mga strawberry dun.
Pero maasim po, hindi mo hindi mo makain.
Opo, maasim.
Ito kasi, ma'am, eh, June, hmm, may mali, mabilis kasing makakuha doon sa Baguio.
Kahit na maliit, sweet. Kaya nga po kanina sabi ko kay nanay yung may green, matamis na po ba yun? Sabi ko, oo daw, matamis na daw po.
Hmm, yes, ma'am. Ang problema lang dito, medyo pag yung pangatlo, pang-apat na bunga na maliliit na.
Ay, ay
Pero ito yung mga pang-testing namin.
Ay.
Testingin nila. Pero mababango to, mama. Hinog na hinog na to.
Ah, kahit ganyan pong cute, parang cherry lang.
Hmm. Parang
Ang cute nga yung cherry.
<chuckles> Parang cherry lang 'no, may.
yung iba, ito pa yung gustong-gusto eh.
Oh.
Yung maliliit lang, sir. Para madami. Ang ganda
Ah.
Ang cute.
na nila.
Actually, mas parang mas masarap kainin maliliit compare sa malalaki.
Oo.
<chuckles>
Kasi 'pag malalaki na kasi kung minsan maasim.
Mm.
Kanina wala wala ho tayong nakikitang bunga, ang dami pala.
Kaya
Kapag sa baba ka mag-umpisa, ma'am, ito po yung mga maliliit yun.
Ah.
Ito ito.
Hmm.
Ang cu-cute na maliliit, eh.
Kinakain po kasi ng mga ano 'no, ng mga ano ba yun,
Insekto.
Mm, mga fruit fly, ma'am.
lumilipad, hmm.
Hmm, strawberry din yung kinain niya.
Hmm.
Pero huwag niya kakainin yung bulok, ma'am, mapait.
Hmm.
<laughs> Kaya nga.
Ano po 'to, pangpasalubong ko po sa aking ano, sa aking Junakis.
Pag pag ganun po makikita, pag pag ganun kasi maliit.
Oo, hindi mo na makikita. Oh.
Maliit, ma'am, pero pag pag ganun
Nakatago na, eh.
Oh, 'pag paakyat.
makikita mo sila. Mas na yung mas nilalaglag nila yung bunga nila dito sa side na to eh.
Hmm, pababa.
Mm. Madulas, madam, ha?
Opo, hmm, buti na nga po may ano, may mga lubid-lubid.
Tapos nagtatamping kami dito.
<laughs>
Kaya kami na lang po muna yung magpipik para sa inyo, ma'am, para ma-save namin next year.
Kaya nga po eh.
Kasi mas madami sila mamunga pag isang taon eh.
Ah. Ibig niyo po sabihin yung mga strawberry po na yan, umaabot po ng isang taon bago po sila mamunga?
Ah, uh, kwan ma'am, namumunga na po sila agad ma'am, pero mas madami po sila pag marami silang pagbubungahan, marami mamunga.
Ay, gano'n.
Ito kasi isa-isa lang.
Mm.
Pag yung nataunan na ma'am, lima, apat na yung pagbubungahan ng isang puno. Kaya kwan, hindi nauubos agad.
Yan. I-vlog mo yan para ano, alam na natin.
Malaman nila.
<laughs> Yan.
Ganito po magtanim ng strawberry. <laughs>
Kaya nga. Si kuya, napakasipag. Ano yan, pag may pasok, police.
Pulis po yan.
Ngayon, farmer siya.
Pag, ah, day off, farmers po siya.
Ah.
<laughs> Farmers ng strawberry. Dami nga, oh.
Nag, nagpa-farmers farmers yan ma'am.
Dami. Kaya nga, mas maganda po yung ganyan.
<laughs> Makikita mo nga talaga yung bunga, oh.
Oo, pagpaakyat.
<laughs>
Kanina wala.
Kanina walang-wala, eh.
Kasi itong mga to reject ma'am. Yung ganito.
Oo.
Hindi na nahihinog yung mga hinog na hinog yung binabanatan nila eh.
Hmm.
<laughs>
Natitira yung medyo half ripe. Maliliit na hinog.
Yung mga
Hmm, oo nga, oh.
Ginangat-ngat na nila.
Ninangatngat nila ma'am.
Ginangat ang ganda. Pulang-pula, eh, 'no?
Ang cute.
Pero ang bango ma'am ano, pag inamoy mo.
Oo.
Yung asukal niya yon.
Oo. Ibig sabihin, mas maganda pa pala dito kaysa sa Baguio.
Hindi naman ma'am, mas matamis lang.
Mas matamis.
Saka mai ito kasing strawberry natin pag init talaga.
Ay. Yan yung nasira.
Ang daming tama ngayon ah. Ganyan talaga.
Ang dami. Ang tiyagang magtanim 'no?
Ang hirap pagpuno ngayon. Last year <laughs> eh. Dalawang ganito, kad na eh. Higit sagtap na eh.
Hmm.
Ay.
Ang dami nila.
Ay, marami pong pumupunta po rito?
Makapal talaga dati ma'am. Yes.
Oh.
Ang problema namin last year, yung pagdidisposal.
Hmm.
Hmm.
Parang cherry tomato na ah.
Ano.
Hanapin mo na po yung mga hinog sa baba para makuha na sila.
Sige po.
Ah, gabi na.
<laughs>
Madilim na po yun.
Yung mga last na na-aksidente dito na taga Santa Ignacia, alas siyete.
Oh?
Ay.
Hmm.
Tapos yung preno nila, mahina pa.
Ala.
Kaya na-aksidente sila.
Naku, eh, madilim.
Mga babae.
Aro.
Diyos ko, kagawad pa ng Kagawad ng barangay.
Oh.
Gaganda pa naman nila.
Taga sa inyo. <laughs>
San sa saan sa'min sa Santa Ignacia.
Ay, saan Santa Ignacia kayo, ma'am?
Kami po Tarlac.
Opo, sa Tarlac po sila ate.
Ay, kahapon na.
Ay, mismong Tarlac City po ako.
Kahapon, puro, puro
Ay, ayun.
Uy, ang dami na,
Nakaisa na.
Mabalacat, Pampanga.
nakaisa na.
Ah.
Mabalacat, ano Lola?
Hmm, tulungan kita, ma'am.
Ayan oh, ang liliit, ang cute eh.
Ayun.
<chuckles>
Kunin ko na yung mga yung mga kwan dito, Lola. Hindi pa napipisan dito eh.
Ang laki niya. Ang cu-cute 'no.
Sarap.
Ang dami rin.
Ayan, dami na din. Lagyan mo sa ice cream.
<chuckles> Oo, pwede naman yun.
Ay, oh, di ba? Strawberry, ay, ano, strawberry flavor.
Eh, may strawberry na kami. <chuckles>
Aray ko, nagkakape.
Matagal maghanap.
Eh.
Kaya mo yung lalagyan mo. Ay,
Ay, ito po, ito po.
hindi ka naman makababangan. Maraming putik, ma'am.
Kaya nga po eh.
Ha?
Dito na lang po kami, titingin-tingin na lang. <laughs>
Lola?
<laughs> Ito maliliit.
Wala.
Pwede naman ito. Ano niyo naman to?
Ano po?
Pwede naman kainin yan.
Ay.
Yung maliliit, Lola, bigyan na lang natin.
Oo.
Wow. <laughs> So guys, ito na.
Ay, ang cute. Guys, tikman natin.
Ay, may gunting. Baba natin. Ayan. So guys, ito na yun.
Hmm, titikman niyo na yung strawberry.
Ayan, titikman natin. Cute. Na, na.
<chuckles>
<laughs> Mmm, tamis.
Ay, matamis. Ang cute 'no?
Cute.
Cute ng strawberry. <chuckles>
So, kain na natin guys. Mm.
Mm, ang tamis. Ang tamis nga.
Sabi ko nga kagabi, grabe naman, hindi ko na makita.
Mm.
Ang layo naman po ng pinanggalingan
Kahit na maliit, no.
Kaya nga.
namin, sabi niya.
<laughs>
Uwi na po.
Kahit may green-green pa siya 'no?
Saan po kayo galing? Nag, nag ano lang kami dyan, nag-check-in kami dyan, kunana.
Ay, yung mga engineer, Lola. Yung mga engineer na estudyante sa inyo.
Hindi, hindi ko.
Hmm?
Yung galing inyo.
Ang tamis to.
Ang tamis nga kahit may green-green, eh.
Solo sila.
Ah, yung nga yung mga engineer, Lola, na estudyante, robotic.
Matamis. So, ito na guys. Ano na namin to.
Ako, ano kagabi,
Kami.
Ang cute.
Cute.
grabe naman, napakahaba naman yan,
Ang cute pero matamis.
Ang cute, ang liit 'no.
sabi niya. Hindi ko na makita.
Mm.
Ang bilis makukuha puno ni ate.
Yan. Ang sarap. Worth it.
Lola, pwede na siguro itong nakuha ko dito.
Yan. So guys.
Hmm.
Mm. Lasang pengi pa nga.
<laughs> Lasang pera.
Po?
Dito gagawa kami next year dito yung sigawan ng mga sawi.
Ay!
Ay.
Naku, sigaw sigawan ng sawi, oh.
Yung mga sawi daw dyan.
Guys, alam niyo na, next year
Tataniman ko muna ng beans.
<laughs>
next year may sigawan na po ng ano dito, mga sawi, mga broken heart.
Oh, next year daw po. See you next year here at the ano, Duweg.
May place na kayo dito. <chuckles> Dito lang sa Duwag.
May
Duweg.
Duwa Duwag San Clemente.
Duweg. Aray ko.
Ah,
Strawberry.
Kung maunang magbabasag yan pag mayroon yan.
<laughs>
<laughs> Unang sabi niya.
Sawi ako. Kasi ang pangalan ko ng bata ko, Ibong Sawi.
<laughs>
Busawi.
Kaya sawi ako.
Shout out kay tatay na nung bata daw eh.
Shout out daw po kay tatay. Ayun po.
Nung bata siya ay sawi siya. <laughs>
Drama ka sa buhay.
<laughs>
Kung
Mother tsaka nanay ko po.
Ay, ano yun, Nay?
Sila nagloob na eh.
Husband niyo po?
Sige.
Boyfriend ko pa lang.
Ay!
Ay, boyfriend pa lang po. Ay, Diyos ko.
Ma- mag-boyfriend po pala tong dalawang to, yung si tatay tsaka si nanay.
<laughs> Boyfriend, girlfriend niyo po, tay? <laughs> Busted na daw po.
<laughs>
<laughs>
Yun, yun yung bunga ng